Yan, good morning mga katatak. Ito, kukunin na itong makina na ito ng ALR. ALR, baka naman. Yan. Itong truck na maghakot. Magkakarga sa kanila. Yun. Tama-tama, wala kaming gawa. Yan si Bossing. Yan, si Bossing yan. Yun. Paakyatin nila yung ano nito, makina. Kahoy lang yung indamyo, pero ang tibay. Ito. Yotokoki. Yan ang pangalan. Japan na Japan. Yan, para makaluwag kami dito. Yun. Morning, Bilas.
Morning, Master.
Yun, ang dilim eh. Maliit lang na makina pero ang lakas. Yan oh. Double lang siya. Tama-tama, wala kaming gawa. Ay tama naman daw.
Oh.
<laughs> Ganon talaga ang buhay.
Oo.
Minsan, malungkot. Minsan, <laughs> masaya. Walang kaligayahan yun.
Walang kaligayahan.
Shout out! <laughs> Oh, walang kaligayahan yun, pre.
Pasensya mo na pare.
Yan si Carlo.
Ayan, si Carl, oh.
Sir. Ayun. <laughs>
Oh, yung pa isa, oh.
Saan?
Sa baso niya.
Oh, ito pa isa. Next. Next. Oh, urong, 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 urong. Puta, sagasaan ka talaga dyan.
Putang ina. Sagasaan talaga niya pare, no?
Oo, oh, masagasaan ka talaga.
Sabi ko sa'yo eh. Magagalit yan, baka ka na. Ito ang pwesto, baka lalo magalit na yan.
Oo. <laughs> Sabi ko, <laughs> ganyan yan si Bilas yan. Para makaluwag-luwag tayo.
<laughs>
Pare, na-vlog na naman sila.
Walang kaligayahan yun. <laughs> Buti pa si Dennis, di ba, Nes? Oh, yan oh.
Oo. Chill lang, di ba, Nes?
Ay, ito. Ayan.
Chill lang.
Baon natin yan?
Oh, nag-besta kayo? Ito naman.
Anong nanay? <laughs>
Kayo.
Baon natin, baon. Ang daming kape ah.
Oh, magkape na tayo.
Matakaw sa kape ng mga tao dun eh.
Eh, ba't
Saan ba ang destino nyo?
Taguig.
Ba, haba.
Oo.
Pipick upin na lang yun.
Oh, sasabay na kayo.
Shout out sa inyo. <laughs>
Ha? Sasakay sila.
Na hinahatak na. Ayan ang tagahatak nila, yun, oh. Mano-mano lang pero napakalakas. Ayan. Ayan, Joel. Ayan. Ayan. Paano na sa kahoy.
Ano yung pinapost niya, boss?
Pa?
Pinapost niya?
Ha?
Pinapost niya?
Oh.
Saan?
Sa YouTube. I-edit ko yan pagkatapos eh, ano ko. Yan, hanggang makarating dito sa taas. Ararampa. Madilim lang si Carlo. Maitim tuloy. Yun, naliwanag na si Carlo. Yun.
Tama ka na.
<laughs>
Ay, kabilaan gilid ka ako kami. Kita namin.
Si Johnny.
Tansya mo. Anong oras masasampa yan?
Ay, mahigit kalahating oras yan, bay.
Johnny.
Ayan po. Sa labas nila tinera, pinasakay. Kasi hindi kaya sa loob, sobrang matarik. Ayan o. Yung customer namin nasa labas pa, hindi pa nakapasok ang iba. Si Manong nagabantay sa labas, oh. Unti-unti lang ang lakad, oh. Sa loob, yun, ang iba, naka ano na rin doon. Kaso lang may tuktok sa loob. Sana walang wrecker dumaan para makatapos lang to. Yan, oh, nakarampa na. Tutulak na lang.
Palo sa'yo yung gadget, ha?
Kahirapan pa.
Oh, bigay.
Ganyan kahirap maglipat-lipat ng mga makina. Ayan, oh.
Hindi naman bumulusok yan eh.
Yan, sampa na. Dadalhin na sa kabila sa ALR. Pag alas 10 na, merienda time na.
Bye-bye.